Yung cellphone bill ni Connie. Di ba? Nakarecord dun yung mga number na tinatawagan niya. Baka may number dun si Erning.
Oo, pero number lang nandun eh. Hindi pangalan ni Erning. Pero sige, baka magamit pa natin yun. Sige, try natin. Silipin ko to. O ano, Ed?
Arnold, andito. Nandito yung mga cellphone bills ni Connie.
Ed, kailangan natin makuha yan.
Paano?
Sandali, patingin nga. Oo.
Ano?
Oo nga, Ed, nandun nga. Kailangan natin makuha yan, pare. Kailangan natin makuha yan.
Paano kaya?
Yung dumarating.
Anong nangyari dito, Connie? Pinasok ka ba ng magnanakaw?
We have to go. We have to go. Andito siya.
Sino? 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 Connie, ano ba?
Si Ed.
Ano sinasabi mo?
Si Ed. Andito si Ed.
Ano ka ba? Connie, ano ka ba?
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Dali lang, mag-relax ka lang! Hindi pwede! Andito sila!
Connie!
Sabi ko sa inyo, hindi niya ako tatantanan!
Akin na siya, akin na siya.
Connie! Connie! Hindi dapat siya makita nila mama at papa niya ganito.
Do something.
Connie!
Kawawa naman ang kapatid mo.
Huwag niyo ko iiwan, ha?
Connie!
Huwag niyo ko iiwan, ha? Nakita mo, di ba, Ruth?